Kung nililigawan ka o ni Boss Jom, sasagutin niyo ba?
Hindi pa kasi ito yung tamang panahon para dyan.
Pero kung ano, Carla, kung sakaling tamang panahon na, sa tingin mo, may chance naman ba tong si Papa Joms na to?
Siguro po.
Uy, siguro daw!
Uy, siguro!
Siguro daw!
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kabayan natin na lahat mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayan mga Kalingap, ano, alam ko po marami na sa atin mga Kalingap ang excited sa part 13 po ng Tambalang JomCar ng Team Kalingap. At ngayon nga mga Kalingap na meron po ako sa inyong imamarites mga Kalingap, dahil kagabi po mga Kalingap ay nakita po o nagkita po kayo mga Kalingap ni Kalingap Jomar sa SM mga Kalingap. Ano, ito po yung pangalawang beses mga Kalingap na makasalubong ko po mga Kalingap si paring Jomar sa SM Daet mga Kalingap. At ayun nga mga Kalingap, ano, nagkaroon nga po kami ng biroan kagabi kung sino po ang kanyang kasama o kadate sa SM kagabi mga Kalingap. At ayun nga mga Kalingap, ano, meron pong binahagi si Kalingap Jomar sa atin mga Kalingap na mamaya po ay ibabahagi ko po sa inyo mga Kalingap. Pero sa ngayon mga Kalingap, dahil alam ko pong excited na ang lahat sa part 13 po ng Tambalang JomCar, tara balikan po natin ang nakaraang episode, ang part 12, kung saan po mga Kalingap, very sweet po mga Kalingap ang Tambalang JomCar. At dito mga Kalingap ay sinagot po ni Carla ano yung tanong ni Kalingap Rab kung may pag-asa ba si paring Jomar pag ito ay sakaling manligaw sa tamang panahon. At balikan rin po natin mga Kalingap ang pinaka nakakakilig nilang eksena sa Baguio City. Alam ko po mga Kalingap ay paulit-ulit po natin pinapanood dahil sobrang nakakakilig mga Kalingap. So ano pa, tara balikan na po natin, panoorin natin, bigyan natin ang reaction video in 5, 4, 3, 2.
Ate Carla po, matanong ko lang po pala ang nililigawan, kung nililigawan ka o ni Boss Jom, sasagutin niyo ba?
Hindi pa kasi ito yung tamang panahon para dyan. Parehas kami madami pang priorities.
Sayang naman. Nag-effort pa naman sana to si Boss. Kailang yan, Boss. Kailang yan. Pares lang tayo nasaktan. <laughs>
Grabe, lungkot nyo ah. <laughs> Pares kayong sabi.
Oo.
Sabi, parang
Pero kung ano, Carla, kung sakaling tamang panahon na, sa tingin mo, may chance naman ba tong si Papa Joms na to?
Siguro po.
Uy, siguro daw!
Uy, siguro!
Siguro daw!
Siguro!
pagdating ng panahon,
Mm.
Bata na, tol. Matanda na.
buti naman, tumawa ka na. Saya ka na eh.
Hmm?
Ay, sorry po. Meron kasi kaming ano, parang couple jacket po.
Ay, ang ganda! Wow!
Opo, ganito. Ito po, para kay Carla.
Wow, ang ganda!
Ano Carla, sukatin natin? Ano, ayos ba?
Ayos naman, boss.
Bagay ba?
Thank you po.
Thank you po sa Kalingap Edu Global Supporters po sa jacket na po ito. Thank you, thank you po. Ay. <laughs> Shout out po pala sa Team JomCar 18 po. Ano?
Eto.
May bra. <laughs> Dito na lang siguro.
Ayan, dito na lang. Dyan, dyan, dyan.
Ah, sige.
Dito, dito.
Sige.
1, 2, 3, go.
Shout out po sa Team JomCar 18 po.
18. Thank you so much po.
Thank you po. Happy Mansari po sa inyo lahat.
Thank you po.
Ay! Grabe sa Baguio. Ganda. Di ba ang ganda ng ano, tanawin dito?
Opo. Sobra.
Sobrang sarap pa ng klima. Mas magandang kasama pag andyan ka.
<laughs> Thank you po, Kuya Jomar.
Thank you, San.
Thank you sa lahat.
Hmm? Thank you, sa?
Sa lahat. Sa pag-aalaga.
Tapos,
Basta yun na po yun.
ayun lang.
<laughs> Thank you po.
Okay. Masaya ka ba ang sinamahan kita?
Sobra po.
Sobra? Actually, nasanay na lang din ako na mga ganyan sa pagsama kila Kalingap Rab. Yung tipong kailangan samahan, yung mga tulad nyo, angels, pag ano, may kailangan kayo. So, hindi na yan sa akin big deal. Pero iba kasi mas special ka. Narinig mo ba yung sinabi ko?
Ano nga po yun?
Yung ano? Yung special ka. Narinig mo?
Pera po.
Lalamig yata ha. Teka lang ha. Suot mo na muna to. Suot mo na muna to. Bago tayo tumawid.
Mga Kalingap, ano, katulad po ng sinabi ko kanina, kagabi po nagkaroon kami ng pagkakataon ni Kalingap Jomar na magkasalubong sa SM Daet mga Kalingap. At dun nga po, biniro ko po siya kagabi mga Kalingap na sino ba ang kadate niya sa SM kagabi mga Kalingap. Dun nga po sinabi po sa akin ni Kalingap Jomar ano, na siya lang daw po mag-isa kagabi mga Kalingap, ano, wala po siyang kasama, tamang pahangin lang, namamasyal. Pero baka sakali mga Kalingap sa susunod daw o very soon mga Kalingap ay may kadate na raw po siya mga Kalingap. Kaya talagang kaabang-abang mga Kalingap ang tambalang JomCar, kasi malay po natin sa susunod na makasalubong ko po si paring Jomar sa SM ay baka po si Carla na mga Kalingap ang kanyang kasama. Malay po natin mga Kalingap, dahil nga po mga Kalingap pinakita rin po natin yung kanilang nakakilig na eksena. At ay naisip ko mga Kalingap, bakit po kaya hindi sa mga susunod na episode po nila, sa kanilang mga susunod na part, ay sa ibang lugar naman po sila mga Kalingap magawa na eksena. Ano kunyari naisip ko po mga Kalingap, bakit hindi po, since na favorite na lugar po ni Kalingap Jomar ang SM, bakit hindi po sila mag-date sa SM Daet mga Kalingap? Kasi sigurado po nakakilig po ang magiging mga banding po nila dito mga Kalingap. Alam ko po marami ako nababasa sa ating mga comment na sa ibang lugar naman daw po gawin yung mga eksena ng JomCar. So kayo po mga Kalingap, alam ko po may mga suggestion kayo. So comment down below mga Kalingap kung ano po mga suggestion yung lugar sa inyo po sila gustong susunod na makitang mag-date o gumawa ng kanilang episode. So yun lang po at maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edu, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J, Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap, Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap, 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 Dance, Kalingap. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance. Team Kalingap Dance, Dance.